Ah, uh, kalupa na po yung uh, sinabi ko at uh, manyad pa na lang yung karengke kabalin na uh, siyempre dadalan tamo pa pong uh, <coughs> legal challenge. Uh, pero uh, balo ko po, uh, Kevin nakatamong niya pong gino. At uh, at yung plano kaya katamu niya pong gino, masanting, uh, kaya kaya katamong pamanungkulan. Anya, uh, para ka na ako po, eh, nakatamong niya pong gino. Huli niya pong may kaya katamu uh, panalangin panalangin po ingay niya waran tamo ka rin kaya katamo mga kabalin at uh, din kaya katamo pong legal team naman mga antabela uh, talagang nga sa damo po rin kaya katamo mga ka kabalin uh, very powerful niya po yung uh, prayers Opo, uh, at hindi bisa ko pang uh, patalakad at hindi ako at hindi tanap nga patalakad the dialysis center kaya nga uh, west portion na nga uh, Balenporak. kaya nga uh, atuya po kaya nga talking uh, bali makikater po ka rin deng uh, bandang west puri ko naman kaning is mo naman na uh, patalakad ta mo dialysis center at uh, patuloy tala pong ipalwalas di atang kaya katamong uh, dalan mantong tamo po talaga uh, alternate route pa para mabilis po mila ko traffic ko kaining kaya katamo uh, balen eco park ating kaya pong planong pagawa itang eco park uh, uh, maging masanting po itang eco park kaya tabala mo kalupan itang Santa Rita pero yung uh, difference namo nini eh alang sa po na uh, uh, maging in danger at ang karelang uh, dengue kabalen na uh, magjogging ka rin kasi uh, alang pwedeng dumala na second ka rin. Ah uh, ka na ako pong uh, kabalen apo Rakenyos uh, 39,939 na uh, magsalita, uh, magboto, may salita, may boto, may mili, uh, sino porta. Uh, dakal pong dakala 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 salamat. Ah uh, kaya kayo, asahan nyo po, asahan nyo na gampanan po itamburi yung uh, pagawa po ka na ako, kaining ka na ako pong pamanungkulan. Kaya, kaya kami pamanungkulan, nakikataan pong kaya be manungkulan. Balo ko, uh, buriyo na uh, talagang a-improve uh, pa, asamasan, masan. pag-servisyon, uh, then uh, pag uh, ikayo, ikayong mi. At asaan nyo po, kani uh, kaining kaya kata mong last term, lalo tayo pong alaguan uh, palaguan, pasantingan, uh, dinisan, at pa yung kaya kata mong balen balin ora kanya. Thank you, thank you very much po. Patuloy kayo mo pong uh, magtiwala. And dakal pong dakala, dakala salamat. Balo ko po, eh po sa pating salitang salamat. Keng Pinyay po, supporta ako. Uh, pakit ko po, po kaya kayo nung makananoy tapong buri yung gawan ko para kimbalin po. Yan po yung gawan tamo.